Hello po, kamusta? Maglilipat tayo ng halaman dahil maulan. Ito kasing isang halaman nahaluan ng suha. Kaya aalisin natin yung halamang namumulaklak. At ang iiwan natin ay yung suha. Hindi pa kasi maganda kasi yung halaman na to. Na namumulaklak. At syempre, sayang din yung suha. Kaya alagaan natin. Dahan-dahan. Dahan-dahan yung pagtibag sa lupa. Ayun. Ito yung hindi natin alam yung pangalan. Yan, ang daming dahon ng kaimito. Ayan, kay ganda ng bulaklak. Kaya ililipat natin sa magandang paso. Ah, medyo maganda lang. Ito, suha, yan. Aalagaan natin at ililipat natin sa matabang lupa. Dahil maulan, madaming langgam na masakit manganggat. <laughs> Ayan. Ito ang suha, itatabi natin. Suhang Davao. Ayan, nakapagpatubo tayo ng suhang Davao. Ito naman yung halamang ating ililipat. Ililipat natin dito sa paso. Pero tatanggalan natin ng dahon na lantana. Yung lantang dahon, tatanggalin na natin. Yan, isama din natin sa lupa, mabubulok. Okay, ganda, di po ba? Ayan, nagkalaglag yung bulaklak. Nalaglag yung isang bulaklak. Tapos, ang tain na niyang tubo. Pwede na natin tong paghiwalayin para dumami pala. Ayan. Yun. Ihiwalay na natin to. May ugat naman siya, ayan. May ugat para siyang luya.
Hello po, kamusta? Ito yung matabang lupa na may kahalo na puno ng niyog. Napapanganga tayo kapag ka nagtatanim. <laughs> Ayan. Yan, may pangbenta na tayo sa umagang maulan. Di tayo makapagdamo. Yan, at isa pa, may alaga tayong apo. Natutulog, kaya pagkakataon na natin na magtanim. Ayan, ayun. Medyo madaming langgam, kaya lalagyan natin to ng seven para umalis yung langgam. Ayan, may pangbenta na tayo. Yahoo! Love you all, mga ka-senior. Hello, kamusta? Sana palaging happy and healthy. Love you all.